Hi guys, good morning. Today's video guys, may gagawin ulit tayong project ngayon, yung aking cellphone. At ito guys, itong aking cellphone guys, eh nabagsak. <laughs> Tapos natanggal yung cover, ayan guys. Natanggal. So, ang gagawin po natin, ididikit natin. So, ituturo ko sa inyo kung paano magdikit ng mga ganitong cover. Madali lang po guys, kasi need lang natin ng tamang pandikit para sa mga cellphone natin. So, hindi ko pwedeng gamitan ito ng kahit anong glue na yung mga epoxy glue o yung glue ng shoes o yung mga adhesive glue. So, ang kailangan lang natin guys dito ay yung talagang pang cellphone. So, ito guys, mayroon tayong nakuha na T700 ang gagamitin natin. So, dalawang klase po yan, T or B700. So, ang nakuha ko guys, yung T700. So, susubukan natin guys kung paano idikit ito. So, since na first time ko lang magdikit ito, then titingnan natin kung kaya kong idikit ito. So guys, saglit lang at gagawin natin.
Sana all.
So guys, ang unang gagawin natin guys, lilinisin natin itong mga gilid na to para yung dating dikit, eh, matanggal. So, gagawin din natin guys, itong aking gamit sa back cover ng relo. Ayan. Lilinisin natin to guys yung mga gilid-gilid. Ayan. Ayan. At makikita nyo may parang line dyan sa gitna. Ay, sa gilid guys. Yung parang pinakakanal. Yun ang lilinisin natin guys. So, yun. At susurin natin guys na malinis kasi pagka may konting alikabok baka hindi lumapat maigi. So, yun. Ngayon, malabo pa naman guys ang mata ko. <laughs> Pero tsatsagain natin yan guys. Yun, oh. Kaya malinis nga guys. Ito naman guys, itong isa. Ang kailangan lang natin guys, huwag natin lalagyan tong metal. Doon lang tayo sa pinaka PVC niya o yung plastic. Dito guys sa portion na to, yung gilid na to. May pinakakanal dyan guys. Oh. So yun, lilinisin natin ngayon guys. Kumbaga, kakalaykay lang natin para lahat ng dumi ay malinis, tsaka yung mga unang dikit, matanggal natin. Yan, nakikita nyo guys, oh, parang
Sana all.
Parang may maputi. Yan yung mga dating dikit. So, kailangan malinis yan guys. Ayan o. So, yun. Ayan guys, at saglit lang, malapit na natin matapos. Ayun o, may mga puti-puti guys. At ayun. Kailangan lang guys, meron kayong basahan at napamunas para matanggal yung alikabok. Ayan o, may mga parang puti-puti, yung mga dating dikit. Ayan. Bagsak ko kasi, kasi guys, wala siyang protector. Eh, ino-order ko pa lang, binibili ko siya ng protector. Eh, it so happen, nabitawan ko, eh, tumama siguro yung kanto ng cellphone. Kaya ganyan. Ganyan na nangyari guys. Kailangan guys, linisin natin maigi kasi pagka hindi malinis yan, eh, baka hindi lumapat yung pandikit natin.
A few moments later.
So, yun, nalinis na natin guys. May tissue ako dito, siguro pwede muna natin gamitin to kasi wala tayong basahang nakuha. Yung basa na ginagamit ko ay sinabudan ko kasi puro alikabok na. Yun, parang may libag-libag guys, oh. So guys, pagka na-applyan natin to guys, pag dinikit na natin, nilagay na natin yung cover guys, either tapean lang natin o rubber band. Ipitin lang natin ng rubber band. So ito na guys, yung ating kuan, applyan na natin. So ito po. Ayan ang itsura. I-test muna natin kung may lumalabas na pandikit. Ito guys. Ayun, meron naman. So, ang pag-apply guys, konting-konti lang. Huwag masyado marami. So, ito guys.
Ayan, katamtaman lang yan guys. Kasi pupunasan pa naman natin dyan guys yung sobra pagka mamaya kanilapat na natin yung takip. So ayan guys, at takipan natin para sara na natin guys. So lalagay na natin guys yung takip. So yun, lalapat natin. So ayan guys, at yung excess sa gilid, pupunasan na lang natin guys ng ating basahan. Kasi guys, may mga excess yan. Eh, sa ngayon, punasan na natin para malinis. Saka natin iipitan. Ayun, I think okay na siya. So, gagawin natin guys, ipitan natin. Kasi ang curing nito guys, eh, baka 30 minutes pa. Pero mas maganda, bukas na natin i-alisin yung rubber. So, yan guys. Lalagyan natin siya guys ng rubber band para hindi siya umangat. Para yung pagdikit niya, lapat na lapat.
So, dito yung isa. Ay, kulang ako ng isa. Ito. Dito ang isa. Huwag lang natin malagyan yung button kasi baka mag-on. So, ito yung power button niya. Oh. So, ayan guys, oh. Lagyan na natin para balanse. And then, lagyan din natin guys dito para ayos. Yung iba guys, ang inilalagay ay yung masking tape na malapad. Sa akin, kinuha ko para ma-press maigi. Siguro yung rubber band eh mas maganda kasi mas maganda gamitin para lumapat ng maigi guys. Yan. Yan guys, ganyan-ganyan lang. Wala kasi ako guys na rubber band na maliit. Pero kung meron tayo noon, hindi na natin ikot-ikutin. So, oh, yan guys, oh. Naalis na natin yung, ito guys, yung likod. Mapapansin nyo. Kanina may mga sobra, nung pinunasan natin, nawala na siya.
Ang galing! Ang galing!
So, parang walang, parang hindi dinikatan. Okay, boss? Oh, ayan lang guys, ang style ng ating pagdikit using T700. So, meron guys na ginagamit yung B700, okay din yun. Pang back cover. So, wala ako kasi nakuha na ganon. Kaya ang ginamit ko na lang yung T700. So wag ko kayo gagamit ng mga yung ibang glue na hindi pang cellphone. Masisira po yung inyong cellphone. Kasi mas madali pong tumunaw ng plastic yon. Ito po kasi parang sinisilant lang at the same time, yung pandikit eh, akmang-akma do sa PVC dito sa plastic. Kasi PVC yan guys eh. So, yan guys. At nadikitan na natin. Ayan. Ayun guys, matapos nga nating dikitan yung ating back cover ng ating cellphone using T700 na pandikit, at nilagyan na natin ng mga rubber band sa mga gilid para Kuwan siya, equally siyang lalapat, nape-press niya maigi. So bukas, babalikan ko to guys kung talagang dikit na para alisin na natin yung rubber band. Ayun, nakagawa na naman tayo ng isang project na hindi na natin dadalhin sa repair shop. At sa mga ganyang paraan ay nakakatipid tayo ng labor. So, yun. At ang kailangan lang natin, meron lang tayong pandikit para sa cellphone. Standard naman po yan. Itong type ng ganitong pandikit ay pang cellphone. So, marami pong klase yan. Mamimili na lang kayo basta pang cellphone. So, ayan guys. Sana may nalaman kayo at ma-apply nyo rin pagdating ng araw na magagamit nyo yung video ito. So, guys, bukas, tuloy ko na lang. Tingnan natin kung okay na nga yung dinikit natin. Hi guys, good morning, good morning. Ito po, nagbabalik tayo para i-check yung ginawa natin kagabi. Regarding doon po sa pag-repair natin ng back cover ng aking cellphone na nalaglag, then natanggal. So, ipinakita ko po doon kung paano natin dinikitan o idinikit uli yung cover na mas maganda ang pagkakakabit using ng kuwan po, nung pandikit talaga sa cellphone. So, sinasabi ko nga, ay yung pandikit po ay hindi basta-basta tayo gagamit ng mga iba-ibang klaseng pandikit. Meron po talagang sadyang ginagamit dito sa cellphone, yung para lang sa cellphone, at para hindi po makaapekto do sa plastic kasi PVC po ito. O kaya kung didikit kayo do sa may touchscreen, yung cover, minsan po natatanggal din yon, eh, mas safe po yung parts ng ating cellphone para hindi ho maapektuhan at hindi tayo magpalit ng panibago. So guys, ito na po, at after 24 hours ng pagkakaganito po yung dikit, kasi nilagyan natin ng rubber para kumapit siya ng husto, eh, ito na po yung resulta. Kaya ngayon po, papakita natin kung okay ba yung ginawa natin kagabi. So, saglit guys. So guys, ito na nga yung ginawa natin. So, ngayon po, tatanggalin natin yung goma o yung rubber band na kinabit natin. So, ganito lang po yung ginawa ko. Nilagyan ko ng rubber band dito sa dalawang gilid at saka sa gitna at saka dito po sa horizontal.
At saka yung vertical, nilagay na ho natin dalawa dito sa vertical. So ito na po guys, tatanggalin na natin. At titingnan natin kung maganda yung kapit nung ginamit natin pandikit nung sa back cover po ng cellphone. So ito guys, at isa-isa na natin tanggalin. So ilagay lang natin dyan sa tabi yung ating pinag-alisan. Ayan. Yung ating ginamit na rubber band ay itatabi po natin para sa mga susunod ay magagamit pa natin siya. Ito na po yung ating cellphone. Dikitan natin yung back cover. Nakita nyo naman, no? Halos walang dumi. Diba? O, wala siyang residue na naiwan do sa gilid-gilid. Siguro kung meron man, eh, minimal lang. So, ang ginamit po natin dyan panlinis, yung basahan po na ating gagamitin, wag po yung tissue. Ayan. Pero malinis, parang walang nangyari. At ito po, tingnan natin kung tumatakbo siya. Actually, bago ko lagyan ng goma guys, eh, pinaandar naman natin siya. Mukhang okay naman. So, ayan guys, nag-start siya. So, mamaya titingnan natin kung okay siya. Ayan, nag-start na po. So, ayan, nag-initialize lang ating cellphone. So, ang maganda po doon sa ginamit kong pandikit, eh, napakalinis po. Oh. Ayan, ito, mga mantsa-mantsa na lang po yan. Dati na po yan. No? Mayroon pa siyang protector. Nasira po kasi yung protector kasi sa katagalan, eh, brittle na yung kanyang plastic. So, umorder pa ho ako ng panibagong pamalit, eh, hindi pa ho narating. So, hindi pa siya dumarating, kaya no, nabitawan ko, eh, yun ang nangyari, natanggal. So, yun. Yan po. At yan na guys, nag-initialize na siya. So, mukhang okay naman. Sana dumating na yung protector ko kasi baka bumagsak uli yung kabilang cover naman yung matanggal. So, ayan na guys, oh. Oh. Mandar na siya, di ba? Titingnan natin kung nagpa-function kasi bumagsak guys eh. Hindi natin alam kung naapektuhan ba yung ating mga apps. So, sure lang natin na okay yung ating cellphone.
So, ayan guys, at sine-check lang natin. 100 plus Mbps. So guys, ito at palagay ko okay na to guys. So, ito, saglit lang at discuss natin kung ano yung ginamit ko pandikit. So, ayun guys, at ayun, nakita nyo naman, umokay na, di ba? So, after na tinanggal na nga natin yung cover, so ito, umokay na siya. So, ito po yung ginamit ko pandikit, itong T700. Ayan po, T700. Meron pong isang klase nito, yung B700. So, ang pagkakaiba po ng dalawa, yung T700, black po yung kulay. Ayan. At saka, yung isa po, yung B700, eh, kulay white or transparent po yung kanyang pandikit. So, ito po, black. Since black po yung cover natin, black din po yung ginamit ko. So, ayun guys, sana po may natutunan kayo. Simpleng paraan lang po ito sa pagkukumpuni natin ng mga bagay-bagay na pwede nating magawa. So, para hindi na tayo pumunta sa mga repair shop at mapapagod pa tayo kung sino yung pupuntahan nating technician para mapaayos natin ng maayos. So, kung kaya nyo naman, kayo na lang gumawa. Yun lang nga, kailangan nyo ng pandikit at susundin lang natin yung procedure, lilinisin natin maigi yung dating pinagdikitan. Kakayasin po natin dahan-dahan para hindi magasgas yung parts do sa loob. And then, yung pati yung cover, yung kapartner niya, para pagka in-applyan po natin ng pandikit, eh, malinis po at wala siyang maiwan na residue doon para umangat yung ating cover ng ating cellphone. So, ayan guys, oh. Parang, kung ano, malinis talaga siya. Ayan, oh.
Ang galing! Ang galing!
Parang walang nangyari. Ayan, oh. So guys, hanggang dito na lang. Sana nakatulong at ma-apply nyo rin pagdating ng araw. So hanggang sa muli guys, hanggang dito na lang po at magandang umaga po uli sa inyong lahat.